Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hay mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman akong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Ito na tayo sa Jollibee, mga kabrum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum, bibili na tayo pagkain, let's go.
Ah, ito na, mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Mga kabrum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun sa tatay, mga kabrum, lapitan natin para ibigay yung pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, nabigay natin pagkain kay tatay. Let's go.